Yan ang Roxas Boulevard southbound. At ito yung bagong bukas na Roxas Boulevard Promenade.
Itong mga kawayan, meron mga ilaw. Saka ito, mga ano rin, no? Mga ilaw. Sa gabi pa to makikita.
Ang ganda. Yun, oh. Ah, may ilaw to. Light tunnel. Nawala na yung mga puno.
Ginawa na lang sigurong isang lane dahil binabahayan ng mga street dwellers. Katulad nito, may mga lupa, puno, binabahayan lang.
Tatanggal yata ito mga, ito mga kabayan, itong mga mga puno. Hmm. Magiging ano na, one, two, three, four, five lanes na ang Roxas Boulevard. Maambong araw ngayon mga kabayan. Nandito tayo sa Roxas Boulevard, southbound sa Pasay City. Nag-update tayo ng bagong bukas na parke dito, Promenade. Ito yung Libertad Channel yan. Nandun ang Diosdado Macapagal Boulevard at J W Diokno Boulevard.
Nandun din ang Libertad Pumping Station, papuntang Manila Bay.
Tara, ga-update tayo ng Roxas Boulevard Promenade. Ang ganda ng sidewalk dito. Yan. Tapos merong mga puno. Tapos, ito na. May project dito. Ginawa ng isang lane yung sidewalk. Nilalaparan to. Daanan to ng mga truck. Ito na yung umpisa ng promenade. Ito na. Pasok na tayo. Hmm.
Nakalagay.
Roxas Boulevard Promenade Light Park.
Hindi pa pala talaga bukas to sa public.
Ah, parang ano lang to, plastic lang tong daanan. Yan, ang ganda. Ay, Toyota Manila Bay. Walang namamasyal. Ibig sabihin, mababawasan pa tong sidewalk dito. Um, lalaparan pa. Saka Petron, yan, merong gasolinahan ng Petron. Hmm. Hmm. Uli, walang mga puno uli, mga kabayan. Mapapasyalan lang to hanggang alas otso lang o eight thirty. Mainit na ng alas nuwebe. Saka from five P M hanggang gabi. Ang ganda. Yun, oh. Ah, may ilaw to. Light tunnel. Ayan. Ganda, oh.
Ilalim nito, parte pa ng Manila Bay.
Ayan. Ah, meron mga bench. May maliliit na ano pa, lamesa pa. Ayan. Wala lang talaga mga puno para makasilong yung mga tao sa init. Hindi pa malalaki itong mga puno. Ayan. Wow, ang ganda. Nagkaroon din ng parke. Ah, una-unahan to sa ano ah, sa major road. Sana magtuloy-tuloy hanggang dun sa EDSA Extension. Metro Park ito. Tapat din siya ng Metro Park.
Kita mo yung mga nagdadaang mga sasakyan sa Roxas Boulevard.
Hmm.
Ganito yung mga parke sa ibang bansa.
Meron pa doon, no, sa gitna may mga ilaw. Ito mga ano to, parang sulo, kawayan, may ilaw siya. Yan, kaya siya light park, puro ilaw. Ito pa, ano yan? Federal land. Yung dinedevelop dito. Modern Cultural District, Met Park. Ayan. Development ng federal land. Ayan. Punta pa tayo doon. Ang daming mga upuan. Mga bollard lights. Hmm. Lagay ko, ano pa to? Bandang hapon pa to magkakaroon ng mga mamamasyal. Medyo lumubog na pala dito. Nakalubog dito mga kabayan. Malambot ang, ang lalakaran nyo kung gusto nyo magpunta. Ito pa. May ilaw to. Ito pa, may mga potted plants. Daming ilaw. Ganda mga kabayan, no? Ah, magkaroon din dito ng mga kiosk. Mm-hmm. Wow. Ito pa, mga upuan. Mm. Ganda. Ayun.
Nasa one point seven hectares din pala ang laki nito hanggang sa EDSA extension.
Ah. Wala.
Doon pa, meron pa. Parang hindi pa nagsisimula doon. Papuntang EDSA Extension. Ayan, ilaw.
Dandelion lights ang tawag dito.
Mm, kabila.
Ayan pa, mga dandelion lights.
Ah, doon na yung dulo. Pero kailangan pang ano pa doon, eh. Gawin pa doon. Wala pa. Hanggang dito pa lang yung natapos. Bisikleta ang kasya dito. Federal land. Property na to ng Federal Land. Ah, Le Pavilion. Mm, ganda. Ayun pa, hindi pa uh, de-develop. Ayun. Mahaba-haba pa. Ayan. Ganda. Ayan. Ako nga lang talaga ang namamasyal. Ang lawak. Ito mga ano to. Ito yung pinakamalawak. Mga nasa ten meters. Bukod pa doon sa ano, greenery. Ah, magdadagdag para ano dito, mga attraction. Ang lambot talaga ng daanan. Um, child friendly to. Ito na yung dagdag na isang lane.
Nawala na yung mga puno. Di pa natin alam kung idudugtong to. Lumihis na dito. Ayan. Naging four lanes na uli. Ano kaya to? Ang ganda pa naman na merong greenery. Mga natitira pang mga lupa, damo, puno. Binawasan nila. Sa kabila nito, wala na. Ito pa, gagawin. Ang haba pa.
Dito naman ang simula ng Area three and four.
Hindi pa natin alam kung babawasan pa to. Yan. Ito pa yung i-develop. Ayan, ganito pa rin. Hanggang dun sa EDSA extension. Hmm. Ganyan kalalaki ang makakasabay ng mga truck sa Roxas Boulevard. sixteen wheeler, eighteen wheeler. Ah, wala na yung mga takip ng ano dito, drainage. Uh, dahil pa basura. Bihira na.
Ito na yung dulo. Ayan. Ayun ang Double Dragon Plaza. At yan ang Jollibee.
Yan. Parte ng Manila Bay. Yan. Ano ilalim ng Roxas Boulevard Promenade. Ayan. Thank you for watching po ulit. Uh, Double Dragon Plaza. At uh, Roxas Boulevard EDSA Carousel Station. Ayan.